Good morning po, Doc and Pakat Alvin. forty-six years old po ako. May maintenance na high blood, losartan at uh, amlodipine. Bakit nagamaga yung paa? Dahil ba ito sa init ng panahon? Si Aini po ito ng R H Mother.
Sa amlodipine.
Mm.
Yun ang side effect ng amlodipine, di ba? Parati natin yun na, na nasasabi dito, Pakat na Alvin, matandaan mo.
Mm-mm.
Ah, tandaan mo yan kasi darating ang panahon, baka pwede ka na rin mag, uh, magkonsulta, doktor-doktor ka na. Mga konting payo, pwede mo nang ibigay. Kasi yun ang reason bakit yung mga pasyente namin, ini-educate namin ng mabuti para darating ang panahon, kaya nila doktorin na yung sarili nila na tama na pagdodoktor na base doon sa information.
Ah.
Kasi nga, first-hand information kasi yung pagpunta mo sa doktor, then doon sa katawan mo, ina-advise ka kung ano yung gamot na iniinom mo. So, nalalaman mo na yun.
Mm.
So, yung amlodipine, isa sa sinasabi namin, sa sampung tao na bibigyan namin ng amlodipine, mga pito dyan makaka-experience ng edema, yung paglaki ng paa, lalo na magaa, pag uh, parang manas yung paa, lalo na kung matagal siyang nakatayo at matagal siyang naka, uh, uh, lakad at saka nakaupo, nakadanggal ba, nakababa yung paa niya.
Mm.
Pero once na itaas niya yung paa niya, mawawala yan. Like nakatulog siya ng gabi. Pag morning yan, wala yung manas niya. Dahil po yun sa amlodipine. Ngayon, uh, makasama ba ito, Dok? Uh, hindi naman. Uh, sinasabi lang namin yung side effect niya, pero isa sa pinakamaganda na gamot na naimbento po para sa hypertension, high blood, ang amlodipine. Dahil calcium channel blocker siya, uh, ang ganda po ng effect niya sa uh, pag-control ng blood pressure, even sa heart.
Mm.
So, ngayon, kung ang pasyente namin, Pakat na Alvin, nag-worry siya, kung minsan nakaka-stress pa sa kanya yung, ano ba to? Baka may malaki na yung sakit ko. So, tinatanggal na lang namin. <laughs> Oh, pero pinapalitan namin ng ibang gamot, like mga beta blockers, mga ulol-ulol naman yan, bisoprolol, atenolol, uh, carvedilol, uh, nebivolol.
Mm.
Kita mo, ulol ang last niyan. So, mga beta blockers naman yan para sa heart. Pero hindi siya ganun kaganda mag-control ng blood pressure kung blood pressure ang pinapag-usapan. Pero maganda sila sa heart rate. Ngayon, yung losartan, ay side effect din, Pakat na Alvin. Pag matagal mo na rin yan tinitake, mga sartan-sartan naman yan, losartan, irbesartan, di ba?
Mm.
Mga sartan-sartan yan, ang tawag namin sa kanila, telmisartan, ah, yung mga A C E inhibitor. Ang side effect naman yan, Pakat na Alvin, cough, ubo. Meron silang dry cough. Minsan makati ang lalamunan nila. Dahil dun sa gamot na yan na sartan-sartan, losartan na yan. So lahat meron side effect. Pero yung side effect na yun, hindi po yun, kumbaga, yes, yung benefit nung pag-take mo ng gamot, ma-outweigh niya po yung risk.
Delikado.
Ibig sabihin ng risk, yung mga side effect na yun. Uh, pag in-stop mo yung losartan, mawawala din yung ubo mo. Parang ganun. Pero ang importante, hindi ka madidisgrasya dun sa ubo, hindi ka madidisgrasya dun sa pagmanas ng paa mo. Madidisgrasya ka dun sa high blood kung itigil, itigil mo yung gamot.
Sa hypertension.
So doon ka dun sa magkadisgrasya, yun ang i- i-prevent mo.
Okay.
Pabayaan mo lang yung kwan, importante na nalaman mo. Ngayon, kung nababother ka, itaas mo lang yan. Pagka mo, ilang kwan yan, nawawala din pagkat namin. Ang nangyayari lang, pagka na pumupunta sila ng mga mall, matagal sila naglalakad, and then una-una naka uh, shoes sila, mapapansin nila yung pakat na Alvin na parang nagaguot man.
Mm.
Guot naman ng ako ang step in. Eh, guot naman ng ako ang sapatos, mga ana ba?
Mm.
<laughs> So, you have to explain it.
<laughs>
Uh, isulti lang sila unsa may unsa may dapat, no? Eh, kwan jud.
Okay. I-kuan ko ito Pakat Dok, i-crop ko ito kay para i-share natin itong magandang kuan ito, magandang idea ito para sa mga okay, oh.
Yes. Right, right, right information.
Oh, mga uh,
Huh? Para bang ganun sa kwan pakat na Alvin, may alikabok, may umulan, tapos nagtakbo ang uh, tumakbo siya din ng eh, tilang, ang nilagyan niya ng kwantakip yung ulo niya.
mm, mm.
Tapos yung alikabok, pinabayaan niya pagdating sa bahay, hatsing siya ng hatsing.
Mm, mm, mm.
Eh kasi yung alikabok <laughs> na nalanghap mo, dapat ilong ang takpan mo, hindi yung ulo.
Oy, ah, oh. Bakit nga pala Pakat Dok, no, yung kuan ito, yung pag mag-ulan, ulo ang tinatakpan, hindi yung ilong, no?
Di ba?
Na yung alikabok pala sa ilong pala magpasok, no?
Uh, exactly, exactly.
Ah, magandang
Pero kung ma-explain mo sa masa, maintindihan nila ngayon. Uh, kulang lang ng connection, kumbaga information, right dissemination. So, di ba? So, ano bang ano bang medium ng para ma-communicate sila? Through media, social media, nandiyan kayo. <laughs> Di ba? Radio program, television, lahat, lahat ng YouTube.
okay.
Yeah, these are mga medium na pwedeng ma-reach out sa mga tao. Uh, may makaka may maka-receive, may mga hindi maka-receive. Pero kung ma kuan siya, magiging program siya, so magiging right information at marami siyang tao na makakatanggap ng right information. Parang ganyan din sa mga sinabi natin kanina, sa mga anti-hypertensive na Gamot, Pakat na Alvin. So, i-continue lang niya yon.
Okay.
Yung gamot na tinake niya, i-continue lang niya. Wala, wag, wag siya mag-worry doon. Maganda po yung gamot na amlodipine na mini-maintain niya.
Okay, well said, Pakat Doc.
Pakuha lang siya lagi ng B P, pa-monitor siya ng mga blood chemistry, yung mga sugar niya, creatinine niya, lipid profile niya, mga S G P T niya, yan, ipamonitor din yan. Uh, balik lang siya doon kung sino yung attending physician niya para ma-close follow-up.